Kain mga kapanay. Ang ulam ko ngayon ay itlog. Tapos, after 3 months ko dito sa Pakistan, nakakita ako ng frozen shrimp. Kaya nagpunta kaming Multan. Tinanong ko yung Pinay, "Madam, baka may mabibilan dyan ng shrimp," sabi ko. Ayun, sabi nga niya, may nagtitinda daw ng frozen doon sa Multan. Kaya ayan, nakabili ako ng shrimp. O, diba? Nagprito ako kagabi. Nagluto ako. Isinahog ko naman siya sa pansit. Nagluto akong pansit. Tapos, ayan, ngayon naman ay nagprito ako. Ay, ang sarap. Talagang, ang bili ko pala dyan ay 1.5 rupees. Mga 300 sa Pinas, ganun. Baka mukhang ano na lang ngayon, meron pa naman ng ganito karami pa rin na natitira. Isasahog ko naman bukas, magluluto ako ng kalabasa. Nagpabili ko sa bayo ko ng kalabasa. Hindi ko na alam kung makakabili, kung makakahanap siya ng kalabasa. Ayan, kain tayo. Si Mari, ayaw na kumain ng shrimp. Nakalimutan na yung shrimp. 3 buwan pa lang mahigit. Siguro mga 4 na buwan pa lang di kumakain ng shrimp. Ay, nakalimutan na niya. Ayaw niya na. Hindi ko pa ito tinikman. Ngayon pa lang tinikman. <laughs> Tingnan mo yung pinagprituhan ko. Nagprito kasi akong manok para sa kanila. Kaya mapapansin niyo yung shrimp ko ay may bakas ng ano, pinaglutuan ng iba. Kaya may bakas ng nakaraan. Pinagprituhan ko ng manok. Ayaw na ni Marian. Dati paborito ni Marian shrimp eh. Kain. Tikman ko nga nang alang kasamang iba. Parang di ko nalasahan ah. <laughs> Hindi masarap. Hindi ako magaling magluto. <laughs> Matabang. Hindi ko kasi tinikman eh. Pero pwede na. Shrimp, shrimp pa rin yan eh. Sarap. Lumibot kami kahapon, di ba? Ay, nung Sabado pala. Kasi ano na ngayon eh. Monday.
Sa kinainan namin, umorder din ako ng shrimp doon. Kaya nung Sabado nakakain ako ng shrimp. Ang sarap ng luto nilang shrimp. Ang sarap. Tapos, sabi ko sa bayaw ko, tikman mo, tikman mo. Ayaw, tikman ng bayaw ko. <laughs> Ayaw. Si Mariam din ayaw, si Usman din ayaw. Kaya ako nagwagi. Ay, ang sarap. Kasi di ba may nagpadala sa akin, sabi niya, lumibot daw kami, kumain kami sa labas. Kaya ayun, kumain kami sa labas. May pasyal din mga bata, kaya ayun. Ang sarap talaga ng shrimp sa kinainan namin. Ano yata yung shrimp nila? 1,900 yata o 2,000 yata o 1,500. Ganyan yung order ko na shrimp eh. Gani presyo. Sa rupees ha, pag sa peso yung 1,500, 300, ganyan. Eh yung may steak din sila, may steak din. Kaya nga lang ay 2,500. Dito na nga lang kako sa shrimp, sabi ko. <laughs> Sa susunod, sa December, maglibot ulit kami sa Multan. Nagpunta kami Multan. Sa daan nakakita akong bakla. Kaya nga lang, hindi ko kasi nabidyohan. Siyempre, nakasasakyan, di ba? Eh, yung cellphone ko pa may password. Pipindutin ko pala yung password. Ala na, nakalampas na sa bakla. <laughs> Kaya hindi ko mabidyohan. Kapal ng makeup niya. Talagang pak na pak eh.
Masarap. Hindi daw masarap ha, pero ang sarap eh. Masarap pala. Akala ko lang hindi. <laughs> Pero oo. Wala na. Sobrang linis ng plato ko, pwede na hindi hugasan to. <laughs> Ayun lamang mga kapanay, kain na rin kayo dyan. Babush!